Yung seloso. Kasi yung pag... At ang isa sa palatandaan ng magagalitin, yung seloso. Kasi yung pagsiselos, galit yun eh. Hindi totoo na yun eh pagmamahal.
Sapagkat ang paninibugho ay pag-iinit ng tao at hindi siya magpapatawad sa kaarawan ng paghihiganti.
Yung paninibugho, hindi yun pag-ibig, gaya ng sabi ng iba, hindi. Yun yung masyadong paninibugho ay pag-iinit ng tao yon. At pagka pag-iinit, galit yon, galit. Darating ang araw, gagawang kanya ng mas masakit pa o mas malala pa. Yung selos, pumapatayan. Yung selos ay nagiging bayolente yan. Yung paninibugho kasi, kawalan ng tiwala, at galit, merong nakatanim na puot. Yung mga yan, nangyayari yan sa isang taong hindi sumasampalataya sa Diyos. Kasi kung sumasampalataya ka, magtitiwala ka. Sabi kasi sa Biblia, ang pag-ibig, lahat pinaniniwalaan, ang pag-ibig, lahat inaasahan, ang pag-ibig, lahat binabata, ang pag-ibig, lahat tinitiis, ang pag-ibig hindi nagkukulang kailanman, sabi ng kasulatan.